Maghahunting na naman tayo ng lansones. Oh! May mga maliliit na pala, no? Yan mo yung dinadaanan mo. Baka mamaya may...
Mga saging.
Ah. Ha?
Saging.
Ah, maano pa? Masya, hindi pa matigas. Saging.
Tigas na yan.
Matigas na yan?
Hmm.
Wala pang laman, ang unti.
Kaya nga.
O M G, ang kawayan.
Ayaw, may suso.
Ha?
May suso.
May suso?
May suso.
Marami namang suso dun eh. Mag-aano ka lang.
Ayun wala.
Ang daming gabi oh. Hmm. Oh, pwede na to eh. Gabi. Ano to? Oraro. Oraro yan, di ba? Ginagawa pala yan ano eh. Masarap pala yan maha, ano?
Tinapay.
Maha. Maha blanca. Kinakadkad siya tapos ano, yung katas niya. Ah, hinog na. Oh!
Ayun mo to. Ang dahil na ng laglag.
Dami nang nalaglag. Ayan na oh.
Oh, salo.
Salo?
Hmm. Isang buwig din.
Oh! Hindi mo yan ano. Akitin mo na lang.
Ang ganun din eh. Mabot mo na lang to.
Tanggalin mo yung ano. Tanggalin mo muna yung lagari. Para ilagay mo sa harap mo yung ano. Uy.
Ay, berde pa.
Ayan, tatlo.
Ilaw pa.
Hello?
Siya itak.
Asin ba nga?
Ang asim. Ayan, tinik ko yan. Tagayin ko na yan. Para.
Tagayin mo.
Okay.
Tara na. Ayan. Hello pa.
Pwede na rin yan. Yung dulo.
May kawayan dyan. Ikaw nagharang yan? Hindi mo man lang ginilid.
Adin daw sila suha eh.
Ha?
Suha.
Suha, may bunga ba?
Dami nga eh.
Hmm. Kain ba sila? Asim naman ang suha dyan. Kukunin nila yan bukas. Pagtsatsagaan nila yan. Mga lansones, no?
Oo.
<laughs>
Hindi na nila nakabutan eh.
Putik. Medyo maasim pa eh. Kaya yung suha.
Mabasa na nga.
Parang hilaw pa.
Liliit lang.
Pero, hilaw pa oh. Kulay ano pa eh, green pa eh.
Dito sila nakakuha ng malaking gagamba ng gabi.
Kailan?
Yung ilaw. Oo kami.
Kagabi?